Good day po sa lahat, si Fiscal EJ po ito. Isang malagim na trahedya ang yumanig sa Subic Clark Tarlac Expressway nitong May 1. 10 buhay ang nawala, kabilang ang isang 4 na taong gulang na bata. Isang pampasaherong bus ang sumalpok sa ilang sasakyan sa toll plaza at ayon sa investigasyon, nakatulog ang driver. Pero sa ganitong kabigat na insidente, alam nyo ba na isang kaso lang ang pwedeng isampa sa korte laban sa driver? At ang maximum penalty, 6 na taon lang? Now, ayon sa Tarlac City Police, ang driver ng Solid North Bus ay nakatulog habang nagmamaneho ng full speed. Sa pagkaidlip niya, hindi niya namalayan na papasok na pala siya sa toll plaza ng SCTEX. Dahil dito, sumalpok ang bus sa 3 kotse at isang closed van. Nagresulta sa pagkamatay ng 10 tao at pagkasugat ng marami pang iba. Isa sa pinakamasaklap na bahagi ng trahedya, 8 sa mga nasawi ay sakay ng isang Nissan Urvan na papunta sana sa isang church camp. 4 sa kanila ay mga menor de edad at ang pinakabata ay 4 na taong gulang pa lamang. Tanging ang driver ng van ang nakaligtas pero nasa critical condition siya ngayon sa Tarlac Provincial Hospital. Kasama rin sa mga nasawi ay ang mag-asawang engineer na sakay ng isang Kia Sonet. Papunta sana ng Baguio para sa isang bakasyon. Ang anak nilang 2 taong gulang pa lamang ay milagrosong nakaligtas kahit wasak na wasak ang kanilang sasakyan. Bukod pa riyan, 37 na katao ang nasugatan, kasama na ang bus driver at ang konduktor. Legally speaking, of course may pananagutan ang driver. Ang kaso? Reckless imprudence resulting in multiple homicides, multiple physical injuries, and multiple damage to property under Article 365 of the Revised Penal Code. Sa batas, siya ang criminally liable. Bakit? Kasi ang kanyang kapabayaan ang naging proximate cause o dahilan ng trahedya. Hindi man niya sinadyang pumatay, ang kanyang pagkapabaya sa tungkulin bilang driver ng pampublikong sasakyan ang dahilan ng lahat ng ito. Ngayon, ito ang nakakagulat. Kahit 10 tao ang namatay, isa lang ang criminal case na pwedeng isampa sa korte. Bakit? Kasi sa reckless imprudence, ang pinaparusahan ay hindi ang bawat resulta, kundi yung isang negligent act lamang. Ibig sabihin, sa iisang kaso lang lahat isasama ang mga namatay, napinsala at nasirang sasakyan dahil iisa lang ang cause ng lahat ng ito, ang kapabayaan ng bus driver.
Ang tinitingnan ng batas ay yung mental attitude ng driver, yung kawalan ng pag-iingat, yung pagiging bulagsak. Hindi niya sinadyang makapatay, pero dahil sa isang mapanganib at pabayang pagkilos, maraming buhay ang nawala. At eto pa ang masaklap. Kahit gaano kabigat ang resulta, ang maximum penalty lang ay prison correctional in its medium and maximum periods. Anong ibig sabihin nito? Hanggang 6 na taon lang po ang pagkakulong. 6 na taon para sa pagkamatay ng 10 tao. Kasi walang criminal intent to kill. Hindi ito homicide o murder. Hindi sinadya pero nakamamatay. Now, kung ganito kababa ang parusa, effective pa ba ito as a deterrent? Kung reckless ka lang at hindi sinasadya, kahit 10 tao pa ang mamatay, pwede kang mag-apply ng probation. Para sa akin, siguro panahon na para baguhin natin ang batas. Pwedeng i-reclassify ang reckless imprudence kapag may mass casualties, o kaya'y taasan ang penalty kapag maraming namatay, o kaya i-exclude ito sa mga kasong pwedeng applyan ng probation. Kung ang layunin ng parusa ay para itama ang mali at pigilan ang iba sa paggawa ng krimen, hindi ba't mas nararapat ang mas mabigat na kaparusahan? Ang bawat buhay ay mahalaga at sa likod ng bawat aksidente, may mga pamilyang naulila at nasaktan. Hindi sapat ang sorry. Hustisya ang kailangan at kung kulang ang batas natin para dito, baka oras na para ito'y baguhin. If you agree, hit like, share this video, and let's push for accountability and reform. So yan lang po ang munting lesson natin for today and see you in my next video. Maraming salamat po.